Pinaalalahanan ni Pangulong Benigno Aquino the third ang publiko na huwag maging utak wang-wang at dapat ay maging disiplinado sa kalsada. Kasabay ng paglunsad ng Traffic Signalization System ng M M D A, ipinahayag ito ng Pangulo sa harap ng mga bisita. Kabilang na dito si Makati Mayor Junjun Binay.
Kaya de kotse ka man, de motor o tumatawid lang sa pedestrian lane, sumunod nawa tayong lahat sa mga patakaran. Huwag na nating hayaang mahuli pa tayo, mahuli pa tayo ng opisyal o ng kamera at humarap sa parusa bago matutong sumunod sa batas at sistema.
Sinabi ng Pangulo na kahit siya man ay may prioridad sa daan bilang Pangulo ng bansa, mas pinipili niya na hindi gumamit ng wang-wang o V I P treatment sa mga kalsada. Mismong siya rin daw ay sumusunod sa trapiko, tulad ng pagtigil sa daan sa tuwing nasa red light signal ang traffic light.
Alam kong hindi lang pansariling oras ang mahalaga, kaya nagbibigay daan tayo at nirerespeto ang oras ng iba. Pero hindi po ibig sabihin yan na ipinapasa na natin ang pribilehiyong ito sa iba. Kasi alam po nyo, wala pa rin pong lisensya ang sinuman na pairalin ang utak wangwang at maghari-harian sa daan.
Samantala, si Makati Mayor Junjun Binay na kamakailan lamang ay nakuhaan sa C C T V camera na nakipaggirian umano sa mga security personnel ng Dasmariñas Village sa Makati dahil pinigilan sila na dumaan sa Banyan Gate alas diyes ng gabi sang-ayon din sa pamantayan ng village ay hindi raw apektado sa pasaring ng Pangulo. Ngunit depensa ni Mayor Binay.
Again, uh, what came out in the video, there was no audio. So sila na lang yung naglagay nung uh, dialogue kung ano yung nangyari ron. So I don't feel alluded to because, again, uh, sumusunod po tayo sa kagustuhan ng ating Pangulo. At uh, ako po bilang uh, punong lungsod na Makati, eh kailangan maging ehemplo po tayo dyan.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa Newslight.